Uh-huh. Good morning. Mm, ganun. Mm, kilay pa lang yan. Ganda. <gasps> Bakit na naman?
E J.
E J nga. The final look. Mm, fresh.
Iya pa eh. Ang madala ko pa yung box.
Bumangon-bangon na kayo at kayo marami na naitulog.
Puyat niya. Sa tagal ninyo.
Ganun talaga. Ang ganda nga ninyo, inay, pag bagong gising.
Hindi ka nagdala. Ano nahuhugot ha? Nahuhugot yan.
Bakit nahugot yan?
Kasi double ano yan eh. Kung anong gusto mo.
Ah, akin na. Hey.
Love you.
Siya ho ang nag-make up sa akin.
Pakita mo yung hairstylist mo maganda.
Ang hairstyles ko maganda. Oh, pak! Oh, pretty.
Flashlight na natin para
Siyempre, nandyan na support ni A. A J naman. Aray naman. Lagi ka na nahihiya eh.
Ikaw ang ano, magbibideo?
Wala! Sumali na po ako kanina.
Ah, kala ko ang sulalay may pagayon.
Ang aga. Ang aga kumain.
Galing po sana ako.
Hindi ako sanay.
Sumama lang ako.
Mm, sige, larga na at inaantay ka na roon.
Larga na. Ako pinapunta niyo dito.
Agayong ga.
Oh. Let's go, guys. Tara na.
Wow.
Mm. Thank you, Tita Lorena.
Ay,
Thank you so much sa aking bag. Mm.
ang gara.
And thank you kay Ate Audrey sa flower.
Huwag ka na sa dahil di aatid na kita.
Ay, oo nga.
Ayan. Audrey's um, Floristeria. Ayan, abangan ninyo ang flower shop ni Ate Audrey Diaz. Grabe, sobrang ganda ng pagkaka-arrange.
Soon.
Kitang-kita niyo.
Siya yata ang nag-ano niyan.
Ah, siya talaga nag-arrange niya.
Nag-effort talaga at gabing-gabi na'y dinala pa din eh.
Kaya nga, napaka-sweet talaga ni Ate Audrey Diaz.
Sadya.
Grabe, I love you so much, ate, ha?
Kaya nga may...
Ayan. Dalawa pa, oh. Ang cute!
Abay, akin daw ang isa, kainaman ka na.
Ang iyot, ang akin ay isa na rin. Hindi na rin yun.
Lagi na rin garnel eh. <laughs>
<laughs> Ang cute! Thank you so much, Ate Audrey. Ako'y late na naman, kaya ako'y...
Ah, sige, paparada na si Queen ay din sa parada ng...
Oo. Nasulan at Sylpauljoyce na ko. Ano ganyan inay, ha?
<laughs> Masasabi parada ng lechon.
<laughs> Ano ko, lechon?
<laughs> Sige, sige, ihatid kita hanggang doon.
Kaya ate, ang cellphone ko.
Ay, kaya nga, ay, ihahatid kita. Ayan. Ako talaga naman ang dalawa yung selfie ha, selfie.
Ala, antay mo na ang tissue ko. Baka mamaya ako.
Ya, kita mo na.
Uhugin.
Uhugin ka na. Ari, ano, allergy ka sa ano, spray net.
Ah.
Oo. Kaya yan eh, pag mine, after makeup, sipunin.
That's why I have my bag.
Mm, tipidin mo ang tissue.
Goodbye.
Let's go.
Diyos ko po! Diyos ko po!
Po? Ano po yan?
Hello po.
Diyos ko po, oh, Diyos ko po.
Kita-kita po tayo mamaya.
Sa fiesta ng Lipa.
Yes. Ako po yung surprise guest.
Sa parada.
Ay, nasabi ko siya.
Ala, surprise nga, ba't mo sinabi? Wala na, na-reveal na.
Hindi na. Sige na lang, sige na lang po.
<laughs> Ang si O A, si O A.
Gulat ako. O A check. O A check.
Kaya lang nalbo.
Kanina ayaw mag-ano, magsara. Oh, let's go.
Let's go. Nahihilo na ako.
Let's go, let's go. Let's go, guys. Let's go, let's go. Tara, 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 tara. Diyos ko po, Diyos ko po.
Mm.
Diyos ko po.
Ang bata!
Ang bata, ang bata. Guys.
Welcome po sa bahay namin. Kusina po lang po namin to actually. Tinatour ko po si Queenay.
Kusina, pero ano ako, katulong?
Ito po yung sopa namin. Grabe ang kusina niyo, no? Higaan. Sopa namin, tapos fish pan.
Fish ball, nasa ng fish?
Tapos walang fish.
Pond lang.
Kasi inaayos ko pala.
Hindi mo pa pinagbuksan yun.
Hindi ko na siya.
Hello, ganda. Hi. Siyempre, hindi po mawawala ang nag-iisang. Hey! Oh? Picture tayo. Hey! Ano pangalan ng group nyo? Hey! Oh, hey, hey! Hey! <laughs> Cute! Hello! Ito po, oh. Ay, sorry! Sorry po. Ay, sorry po, Nay. Wow!
Salamat po. Kaway, kaway, kaway. Naubos na! Guys, wala na kaming candy. Kaway ka! Hey, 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 hey. Christian! Hey, hey! <laughs> Sino yung mga tao? Grabe. Na! Ano na? Wala na kindi! Ah! Naku po, hindi naman! <laughs>
Ah, sige, gawin ko yung kakatay ko. Ito na si Christian. Ito na si Christian.